Good morning, good morning guys. Andito tayo ngayon sa Sapa guys. Tayo ngayon ng mga barahan bangka guys. So sa, sa araw ngayon ay man- napakalaki ng tubig po guys. Ayan. Alas wala na po mga barahan ng mga bangka. Dito naman po guys, walang walang mga bara dyan sa bangka na area na yan. Dahil ewan ko kung bakit. Yung babawal yata ng barahan ng kapag. Ito guys, yung aming mga barahan bangka dito. Kailangan tubig dito guys, inaabot na. Hindi sampayan doon sa taas. Ayun, nakasampayan sa taas guys. Sa uh, dating bakod ng resort na guys, sinampa na diyan para hindi matangay ng tubig. Ay, tubig guys. Ay, kasa. Wala nang barahan guys sa mga bangka, mga mangisda dito sa aming area. Ayan. Sa bakod siya. Iba-iba nito. Mas mahaba pa to dati guys. Hanggang doon pa yan dati. Nasira ng nasira ng bagyo guys. Ayan yung kanyang mga pader. Ayan. Kaya mga mangisda dito guys, pagdating ng ganito, wala nang mga barahan. Oh, sagad sa pader guys, ang alon ng tubig. Nawasak na rin na yun oh. Walang tinira eh. Ayan guys, yung mga basura in iniwan.
Eto na naman tag-ulan.
Hindi pa, hindi pa nga tayo nasa, wala pa nga tayo sa kalagitnaan.
Simula pa lang tayo.
Oo. Tatlong bagyo pala yan oh. Basura ka agad ang dami oh. Laki
Ano pangalan mo, ano yan?
vlog. Ayan guys, so yung iniwan ng, ng bagyo, yung mga basura na yan. Saka yung mga kubo, nasira na rin guys oh, yun oh.
Saan mo na ano yan, Diesel?
Sa YouTube.
Ah, vlogger.
Hmm.
Kaya mga bangka nila guys, oh, sa laki ng tubig, ina tinataas nila dito sa taas para hindi na madala. Wala naman alon guys. Wala naman siya alon, pero ang laki lang ng tubig. Pag may alon kasi guys, hindi pwede ganyan. Tayo na yan. Oh. Masisira yung kanilang bangka. Pasak. Imbes mo mo magtaytay, nakakalahati na kagad eh.
Kanina pa nga to.
Ayan, mga tayo ng mga bangka guys, pag malaki tubig, gawa lang ang mga barahan na guys. Ayan. Mga wala nang barahan guys. Kaya laki ng tubig. Yo! Nakikiparada lang yan dyan. Ito guys, barahan din dati ang bangka to guys. Hindi na rin mabarahan ng bangka. Gawa. Ayan, may pader na rin. Ito dati, da, dati kasi ito area na ito, talagang barahan ng bangka to. Yun dun yan. Ay, hindi na mabarahan, pader na yun guys. Hindi na malagyan ng bangka to.
Hmm. Ayan. Yan ang sitwasyon dito guys, paglaki ng tubig. Talagang walang mababara ng mapaparada ng mga bangka guys. Yun. Nasa laot pa may-ari. Pero mamaya, ang laki ng tubig dyan. Tataas pa naman ang mga bangka din yan guys. Ayan, ganito lang muna guys. Ating video. So, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel to, subscribe po. Click po ang bell para lagi tayong update sa ating mga video. So, maraming salamat po. Thank you for watching. Bye bye.